Taong two thousand nineteen ay sunod-sunod ang mga kaso na yumanig sa Mexico. Pero ang pinakapinag-usapan ay ang pagkamatay ng diakono na si Leonardo Hugo Avendaño. Natagpuan ang wala ng buhay nitong katawan sa loob ng sarili niyang sasakyan. Bakas sa itsura nito ang pinagdaanang pagpapahirap hanggang sa mawalan siya ng hininga. Ang mas nakakapanlumo matapos ang mahabang imbestigasyon, ang itinuturong salarin ay isa sa nirerespeto at kilalang alagad ng simbahan na si Father Francisco Bautista. Sa pagtakbo ng kaso ay ilang mga nakababahalang rebelasyon pa ang nabuksan. Nahati ang opinyon ng karamihan dahil sa kabila ng mga nakalap na ebidensya ay maraming naniniwala na hindi magagawa ni Father Francisco ang lahat ng ibinibintang sa kanya.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
Si Leonardo Avendaño o Leo ay pinanganak noong nineteen eighty-nine sa Mexico. Lumaki si Leo na isang matalino, masipag, maalalahanin at magalang. Palagi itong handang tumulong sa ibang tao. Sa batang edad ay taglay na nito ang hilig sa pagsisimba at pagdarasal. Bata pa lamang si Leo ay nais na nito na maglingkod sa simbahan at maging isang pari. Kaya naman nang makapagtapos ng high school ay nag-enroll ito sa Intercontinental University para kumuha ng kursong theology. Nang makapagtapos ay nagdesisyon ito na ipagpatuloy ang pag-aaral at kumuha ng master's degree in psychoanalysis. Pinagsabay niya ang kanyang mga subjects sa theology para makakuha ng specialization sa missionary at evangelizer, habang nagfo-focus sa scientific principles ng psychology para magkaroon ng sapat na kaalaman para mas maunawaan ang mga kaso ng mental disorders. Nang tumungtong sa tamang edad ay may malinaw na itong paninindigan sa kanyang relihiyon at lahat ng ito ay ibinabahagi niya sa kanyang mga post sa social media, kung saan ay pinapahayag niya ang kanyang mga ideya na pabor sa simbahan, gayon din ang kanyang mga kritisismo at hindi pagsang-ayon sa ilang aspeto ng lipunan. Taong two thousand twelve, sa edad na twenty-three, ay nag-cross ang landas nila ng sikat na paring si Father Francisco Javier Bautista Avalos.
Ang lugar ng Miguel Hidalgo ay kilala sa kalidad na serbisyo at edukasyon, pati na rin sa kanilang mga malalaki at matatagumpay na mga komersyo. Maraming tao, maparesidente o dayuhan ang dumadaan sa lugar na ito ng Mexico araw-araw. Sa lahat ng mga naninirahan sa lugar ay walang hindi nakakakilala sa sikat na pare na si Father Francisco Javier Bautista Avalos o mas kilala sa tawag na Father Francisco. Nang pasukin nito ang pagpapari ay nakilala si Father Francisco dahil sa angkin nitong kabaitan. Malimit itong nakikisalamuha sa mga tao sa komunidad. Hanggang sa mas lalo pa nga itong makilala dahil sa kakaibang kakayahan nito sa paggagamot at maging sa exorcism. Kaya nga malimit itong imbitahan para mag-guest sa mga programa sa T V na may kinalaman sa mga supernatural topics. Maliban dito ay naglathala din siya ng libro ng mga psalms at dasal na nakadagdag pa sa kanyang kasikatan. Normal sa mga residente ng Miguel Hidalgo na sa araw ng Lunes, Huwebes at Biyernes ay makikita ang mahabang pila ng mga tao sa labas ng simbahan. Lahat sila ay nagnanais na makita si Father Francisco para mangumpisal o kaya naman ay magpagamot ng kanilang mga karamdaman. Ang iba naman ay daladala ang larawan ng kanilang mga anak na nawawala, may mga malalaking problema at maging ang mga taong nasasapian ng masamang espiritu. Ayon sa report, ay ilang taon din na nag-training si Father Francisco sa Vatican para sa ginagawa nitong ritual ng exorcism na hindi lahat ng pare ay pinahihintulutang magsagawa. Kaya naman talagang kilala si Father Francisco at hinangaan ng mga maraming tao lalo na sa Mexico. Kabilang sa mga tagahanga na ito ni Father Francisco ay si Leonardo. Mula nang magkakilala ang dalawa noong twenty twelve, ay naging malapit ang dalawa sa isa't isa. Itinuring na ni Leo si Father Francisco na kanyang mentor. Maging ang pamilya niya ay naging close din kay Father Francisco. Mas lalo pang lumalim ang ugnayan ng dalawa noong two thousand fifteen nang si Leonardo ay maging isa ng ganap na deacon o diakono. Isang antas na pinagdaraanan ng lahat ng nagnanais na maging isang pari. Dahil dito ay malimit na magkasama ang dalawa lalo na nga sa pagdaraos ng mga misa. Dahil sa abala sa kanilang mga aktibidad ay normal lang sa dalawa na magsagawa ng mga pagpupulong. Kalimitan ay ginagawa nila sa gabi at umaabot ito ng madaling araw. At ang mga tagpo o pagtitipon na ito ay ginagawa nila sa tinutuluyang parish house ni Father Francisco, na katapat lamang ng simbahan ng Cristo Salvador, kung saan siya nagsisilbi bilang parish priest.
Noong gabi ng June eleven, twenty nineteen, ay umalis si Leo sa inuupahang apartment para magtungo sa Cristo Salvador para sa kanilang meeting. Lumaki si Leo na malapit sa nakatatandang kapatid nitong lalaki na si Josue. At nakasanayan na ng dalawa ang pag-uusap sa kanilang cellphone o pagpapadala ng mga mensahe sa isa't isa sa kanilang mga ginagawa o pinupuntahan sa araw-araw, lalo na nang mamatay ang kanilang ina. Nang gabing yon bago umalis, ay nag-message si Leo kay Josue kung saan ay sinabi niya rito na aalis siya at magtutungo sa parish house para makipagkita kay Father Francisco. Kinabukas June twelve ng umaga ay tinawagan ni Josue ang kapatid sa kanyang cellphone. Subalit hindi ito sumasagot na kanyang pinagtaka. Pagsapit ng alas otso trenta ng umaga ay nakatanggap siya ng tawag mula kay Father Francisco na dumagdag sa kanyang pag-aalala. Ayon kasi dito ay hindi sumipot si Leo sa kanilang usapang pagkikita. Ayon sa kanya ay hindi dumating si Leo sa lugar, gayong may usapan sila na magkita. Bagay na ipinagtaka ni Josue dahil sa huling message na nareceive niya mula sa kapatid ay magtutungo ito sa parish house para katagpuin si Father Francisco. Matapos ang tawag na iyon ay labis na nag-alala si Josue para sa kapatid. Lalo na nga at ng mga panahong iyon ay kabi-kabila ang mga krimen na nangyayari sa Mexico. Tinatayang nasa seven hundred na kaso ng mga pagpatay ang naitala. Halos tatlumpu ang may kinalaman sa mga kidnappings at femicides. Agad niyang tinawagan ang mga members ng kanilang pamilya, kamag-anak, malalapit na kaibigan, at lahat ng alam niyang nakakakilala kay Leo. Subalit lahat ay walang nakakaalam kung nasaan ang batang diakono. Maliban sa isang matalik nitong kaibigan na nakatanggap ng message mula rito. Ayon sa kanya, bandang alas diyes singkwenta y sais ng gabi ay nag-message sa kanya si Leo at sinabi nito na kararating niya lamang sa parish house. Dahil sa bigo na malaman kung nasaan ang kapatid ay nagdesisyon na si Josue na mag-report sa mga pulis ng alas nuwebe ng umaga. Nang mga oras na yon ay agad na naalarma ang mga pulis dahil sa isang linggo bago ang pagkawala ni Leo ay isang parehong insidente ang nangyari sa Mexico. Isang estudyante na nagngangalang Norberto Ronquillo ang misteryosong naglaho habang pauwi ito ng bahay mula sa pinapasukang university.
Dinukot ito ng di nakilalang mga suspect na nagdemand ng ransom sa pamilya. Sa takot ay ibinigay ng pamilya ang pera na hiniling ng mga suspect, subalit makalipas ang limang araw ay natagpuan pa rin ang wala ng buhay nitong katawan. Sa pag-aakala na may kinalaman ito sa kaso ng pagkawala ni Leo, ay agad na kumilos ang mga pulis. Tinanong nila si Josue kung saan ba malipit na dumaan si Leo patungo sa parish house. Nagbabaka sakali sila na makakuha ng clue na magtuturo sa kanila sa nangyari sa nawalang deacon. Habang kinukuhanan ng salaysay si Josue, pagsapit ng alas nuwebe trenta ng umaga, kalahating oras matapos na matanggap ang missing report, ay muling nakatanggap ng tawag ang mga pulis. Sa pagkakataong ito ay tungkol naman sa isang suspicious na gray na Chevrolet na inabandona sa isang isolated na lugar. Ang nasabing paglalarawan sa nasabing sasakyan ay kapareho ng paglalarawan sa sasakyan ni Leo. Nang magtungo ang mga pulis sa area, ay nadatnan nila ang isang gray na Chevrolet sa gilid ng kalsada. Sa backseat nito ay nakita nila ang wala ng buhay na katawan ng isang lalaki na itinatayang nasa edad twenty-five hanggang thirty. Ang katawan ay natatabunan ng dilaw na kumot. Agad na lang tinawagan ng forensic team para magsagawa ng forensic analysis sa crime scene. Agad din nilang tinawagan si Josue para makita nito ang katawan na kanyang positibong kinilala na ang nawawala niyang kapatid na si Leonardo. Base sa isinagawang initial examination ay napag-alaman na ang biktima ay nakaranas ng pagpapahirap base na din sa mga tinamo nitong sugat at pasa sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan, lalo na nga sa kanyang mukha. Dahil dito, ang kaso ay agad na inilipat sa grupo na in charge sa kaso ng pagpatay. Maliban sa katawan ng biktima, ay natagpuan din mula sa loob ng sasakyan ang dalawang cellphones. Isa ay pagmamay-ari ni Leo at ang isa naman ay pagmamay-ari ni Father Francisco. Ang kaso ay mabilis na kumalat at naging laman ng mga pahayagan at usap-usapan. Maraming grupo ng mga estudyante ay nagsagawa ng rally at lahat sila ay nagdemand ng mabilis na investigasyon. Lalo na nga at kabi-kabila ang krimen na nagaganap sa Mexico, bagay na nagbigay ng pressure sa mga pulis at investigador. Sa isinagawang autopsy sa katawan ni Leo ay napag-alaman na ito ay namatay sanhi ng pagkakasakal. Matapos ang autopsy, ang kanyang katawan ay agad ding ibinalik sa kanyang pamilya na nagsagawa ng vigil at misa sa Cristo Salvador Church. Ang nasabing misa ng pamamaalam ay pinangunahan ni Father Francisco na nagbigay ng kanyang saloobin sa pagkamatay ng kanyang paboritong diakono at pinagkakatiwalaang kanang kamay.
Samantala ay nagpatuloy naman ang mga investigador sa kanilang ginagawang investigasyon. Sa ginawa nilang pag-aaral sa cellphone ng biktima, ay nalaman nila na noong gabi na June eleven, two thousand nineteen ay nagpadala ito ng mensahe kay Father Francisco ng bandang alas onse trenta ng gabi, kung saan ay sinabi niya na kararating niya lamang sa labas ng parish house, bagay na nagtulak sa mga investigador para kausapin ang pare. Subalit ayon dito ay hindi niya nakita si Leo noong gabi ng June eleven. Bagamat may usapan sila na magkikita ay hindi ito dumating. Ayon sa kanya, matapos na makipagtagpo sa ilang grupo ng mga kalalakihan na may problema sa alkohol, ay agad na rin siyang natulog dahil sa masakit ang kanyang likod. Nang tanungin kung paano napunta ang cellphone nito sa loob ng sasakyan ng biktima, ayon sa kanya ay marahil naiwan niya ito roon nang magtungo sila ni Leo sa isang outing ilang araw na ang nakakalipas. Makalipas ang panayam na iyon ay nagsimula naman ang mga investigador na maghanap ng surveillance camera sa paligid ng parish house at nadiskubre nila ang ilan sa mga nakakaintrigang bagay. Ilan sa mga kuha ng kamera ay hindi tumugma sa naging statement ni Father Francisco. Base kasi sa kuha ng C C T V, nang ganap na alas diyes singkwenta y sais ng gabi ay nakitang dumating ang sasakyan ni Leo sa harap ng parish house. Nakita ang sasakyan nito na pumasok sa loob ng parish courtyard at muli itong nakitang lumabas ng bandang alas tres disisais na ng madaling araw. Gamit ang pinagsamang G P S location, gamit ang G P S location ng cellphone ni Leo, ay nagawang malaman ng mga investigador ang daan na tinahak nito mula sa parish house. Gamit ang nasabing location ay ilang mga kuha pa ng C C T V ang kanilang nakolekta. Nang bandang alas tres bente-sais ng madaling araw, ay nakita ang kanyang sasakyan na tinahak ang daan sa Picacho Ayusco Highway. Bandang alas, bandang alas tres kuwarenta y otso ng madaling araw ay huling nakita ang sasakyan malapit sa lugar kung saan ito natagpuang inabandona kasama ng kanyang wala ng buhay na katawan. Maya-maya pa ay nakuhaan din sa nasabing kamera ang pagdating ng isa pang sasakyan. Pagdating sa lugar ay muli itong nakitang mabilis na umalis ng pasado alas kwatro na ng madaling araw. Dahil dito ay nagkaroon sila ng malakas na paniniwala na may kinalaman si Father Francisco sa pagkamatay ni Leo at itinuring siyang primary suspect.
Base sa mga nakalap na ebidensya ay nagkaroon ng haka-haka ang mga imbestigador sa mga pangyayari. Ayon sa kanila, maaaring nang umalis ang sasakyan ni Leo sa parish house ay kasama nito sa sasakyan si Father Francisco at malakas ang kutob nila na ang pangalawang sasakyan na nakita sa lugar ay ang sasakyan na sumundo kay Father Francisco bago nito iniwan ang katawan ni Leo. Bagamat hindi nila mapinpoint ang eksaktong lugar kung saan maaaring nangyari ang pamamaslang. Ang haka-haka na ito ay tila naman pinatotohanan nang magawa nilang makuha sa posesyon ni Father Francisco ang susi ng sasakyan ni Leo. Bagamat ayon sa pari, dahil sa malapit sila ng diakono, ay normal lamang na magkaroon siya ng spare key sa sasakyan nito. Subalit ang nasabing susi ay napag-alaman na hindi duplicate o spare key, kundi ang orihinal na susi na sas- ng sasakyan ni Leo. Isang araw matapos ang ginawang funeral service sa katawan ni Leo ay muling bumalik ang mga pulis sa simbahan para muling makapanayam si Father Francisco. Subalit napag-alaman nila na wala na ito doon. Umalis umano ito dahil sa may mahalagang bagay na aasikasuhin at walang nakakaalam kung saan ito naroon. June sixteen, twenty nineteen, sa pag-aalala na baka makalabas ng bansa si Father Francisco, ay naglabas ang judge ng warrant of arrest laban kay Father Francisco. Agad nila itong isinailalim sa immigration alert para mapigilan ito na lumabas ng bansa. June nineteen, twenty nineteen ay naaresto si Father Francisco habang lula nito ng isang sasakyan papuntang airport. Siya ay ikinulong sa Oriente Prison na matatagpuan sa Mexico City. Ang balita tungkol sa pagkakaaresto kay Father Francisco ay mabilis na kumalat at daan-daang mga tao ang nagprotesta at nanawagan na palayain ang pari. Naniniwala sila na inosente ito at hindi sila naniniwala na magagawa nito ang ibinibintang sa kanya. Bagay na nagtulak kay Attorney General Ernestina Godoy para magbigay ng public statement, kung saan ay isinapubliko nila ang ilan sa mga detalye ng kaso. Pinabulaanan nila na si Leo ay biktima ng kidnapping dahil sa wala umanong tumawag sa pamilya para manghingi ng ransom money. Pinagdiinan din nila na base sa investigasyon, ang kaso ay isang homicide o kaso ng pagpatay.
Kasabay nito ay isang kilalang Mexican investigative journalist na si Lourdes Murguia ang nagbigay ng ilan pang revelasyon tungkol sa kaso ng pagkamatay ni Leo. Ayon sa kanya sa ilang mga T V appearance, base umano sa kanyang resources, ay nagawang makadiskubre ng mga investigador ng ilang malalaswang larawan sa cellphone at iPad ni Leonardo. Ang nasabing malalaswang larawan ay kinabibilangan ng tatlong mga pari at ni Father Francisco na nagsasagawa ng malalaswang bagay. Ito umano marahil ang dahilan kaya pinatay ng pari ang deacon. Ang impormasyon na ito ay tila bombang sumabog at mabilis na kumalat at nakakuha ng iba't ibang reaksyon sa publiko. Gayunpaman, ang nasabing impormasyon ay hindi kailanman napatunayan, nanatiling walang komento ang prosecutor at mga mambabatas sa nasabing usapin. Gayunpaman ay mayroon itong pinabulaanan ng kapatid at kapamilya ni Leo. Ayon kay Josue, ay wala itong katotohanan at wala umanong ganong mga larawan sa iPad at cellphone ng kanyang kapatid. Ayon kay Josue, ang, nang lumabas ang impormasyong ito ay agad niya itong isinangguni sa mga investigador at kinumpirma umano ng mga ito sa kanya na wala iyong katotohanan. Maliban dito ay napuna din ni Lourdes Murguia ang lifestyle ni Leo. Ayon sa journalist, katakataka na ang lifestyle nito ay tila hindi naaangkop para sa isang estudyante na walang trabaho. Nag-focus kasi ito sa pag-aaral at hindi kumuha ng kahit na anong trabaho. Sa makatuwid ay wala itong major income sources, maliban sa maliit na allowance na ibinibigay sa kanya ng ina. Subalit maging iyon ay nahinto nang mamatay ang ina nito noong two thousand nineteen. Gayon, gayon pa man ay katakataka na nagawa nitong makapag-travel sa iba't ibang bansa tulad ng Miami sa United States, Aspen sa Switzerland, at maging sa Middle East. Katakataka din ang pagkakaroon nito ng isang mamahalin at latest model na sasakyan at smartphone. Napag-alaman din nila na bago ito mamatay ay nakatira ito sa isang inuupahang maganda at mamahaling apartment. Maliban dito, ang mga bank account ni Leo ay naglalaman din ng malaking halaga ng pera. Ang mga bagay na ito ay naging palaisipan din sa mga investigador. Kaya naman ay hiniling nila ang tulong mula sa Financial Intelligence ng Ministry of Finance para i-examine ang accounts ni Leo. Napag-alaman nila na nakatanggap si Leo ng ilang mga bank transfers at ilan sa mga iyon ay nagmula kay Father Francisco.
Sa kabila ng lahat ng ebidensya, ay nanatiling matatag si Father Francisco sa kanyang statement na wala siyang kinalaman sa pagkamatay ni Leonardo. Ilang beses pa na nakansel at napospone ang mga pagdinig ng hukuman dahil sa pakikialam ng media at ang pagkalat ng COVID nineteen pandemic. December twenty twenty na nang maisagawa ang unang pagdinig sa hukuman sa loob ng Oriente Prison. Sa nasabing pagdinig ay parehong nagpresenta ang prosecution at defense ng kanilang mga ebidensya. Bago ang pagdinig ay una nang pumasok ang pamilya at hukom sa isang kasunduan kung saan kung magpi-plead ng guilty ang akusado ay hindi na ito dadaan sa mahabang proseso ng trial at sa halip ay agad na itong mapaparusahan ng mas mababang sentensya ng labing limang taon na pagkakakulong. Gayunpaman ang nasabing kasunduan ay hindi tinanggap ni Father Francisco at sa halip ay nanindigan nito na wala siyang kasalanan sa nangyari kay Leo at nagplead ng not guilty kahit pa nga umano siya ay mahatulan ng habang buhay na pagkakakulong. April nine, twenty twenty-one ay naglabas ng hatol ang hukuman kung saan ay napatunayan na si Father Francisco ay nagkasala sa kasong pagpatay kay Leo at hinatulan ng twenty-seven years and six months na pagkakakulong. Gayunpaman ay naglabas ng pahayag ang abogado ni Father Francisco na magsasagawa sila ng apela. Ang hatol ay hindi naman tinanggap ng mga taong naniniwalang inosente si Father Francisco. Libo-libong tao ang nagrally at nagprotesta sa kalye ng Mexico kung saan ay nanawagan sila na palayain si Father Francisco. Nagsagawa din sila ng petisyon na pinirmahan ng seventeen thousand six hundred fifty-one na mga katao. Lahat sila ay naniniwala na si Father Francisco ay inosente at ginawa lamang scapegoat ng mga nasa itaas. Hanggang sa kasalukuyan ay nasa kulungan si Father Francisco. Doon niya na rin ipinagdiwang ang ika twenty-five years anniversary niya sa pagkapari noong twenty twenty. Hanggang ngayon naman ay wala pa ring maliwanag na motibo kung bakit pinatay si Leo o kung si Father Francisco nga ang salarin, bakit niya kaya napatay ang taong kan-, ayon sa kanya ay matalik niyang kaibigan at pinakapinagkakatiwalaan niyang tao. Kung totoo naman na wala siyang kasalanan, paano naman kaya niya maipapaliwanag kung paano napunta sa kanya ang susi ng sasakyan ni Leonardo at paano napunta ang cellphone niya sa loob ng sasakyan nito? Kung totoo nga na naiwan niya ito roon ilang araw bago ang pangyayari, tila hindi naman kapani-paniwala na hindi niya ito kinuha gayong araw-araw naman silang nagkikita.
Totoo kaya ang paratang ni Lord Murguia tungkol sa malalaswang larawan? Bakit kaya nanahimik ang mga pulis tungkol sa nasabing akusasyon? At kung hindi totoo, ay bakit hindi nila pinarusahan ang taong nagpakalat nito? Hanggang, hanggang ngayon ang pagkamatay ni Leonardo Hugo Avendaño Chavez ay isa pa ring misteryo na naging palaisipan sa mga tao, lalo na sa mga taga-Mexico. Sa inyo pong palagay, inosente nga kaya si Father Francisco? Kung hindi, ano naman kaya ang kanyang naging motibo?
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.